Eh kahit sabaw lang, manang, oh, tignan nyo, oh. Matipid po ulam natin ngayon, mga kaibigan. Ito yung sinasabi nyong sabaw na sabaw lang eh, talagang ulam na. Dalawang sardinas po ang ginamit ko. Ang gagawin natin ay sasalain natin at tatanggalin natin yung sarsa. Pero hindi po natin itatapon yung sabaw ng sardinas, ha. Ilagay muna natin sa isang tabi at salain natin to. Tapos gagamitin natin yung sabaw mamaya, yung sarsa. O ilagay nyo po muna sa isang malukong itong sardinas. Kung gusto nyong ligisin, ligisin nyo po ng kutsara o kaya ng tinidor. Ako'y gusto ko may namumuo ng konti eh. Pagkatapos may lagyan natin ng harina. Kalahating tasa ng harina. Lagyan po natin ng konting pamintang durog at saka ito'y isang itlog. Babatihan po natin. Kinchay o sibuyas na mura kung ano meron kayo. Haluin na po natin pero lagyan din natin ng katitik na asukal. Katitik lang ha, para lang po tapigin ng konting tamis yung ating sardinas. Pero ayaw nyo ng matamis na matamis yung sardinas nyo. O ganyan po, 6 po ang nagawa kong patis. Mas maganda kung ilalagay nyo sa freezer ng mga 10 minutes yung inyong patis bago nyo iprito. Mainit ang mantika kinakailangan bago nyo dahan-dahang ilagay ang inyong sardinas patties. Pag 2 minutes, eto na itsura niyan. Tagalan nyo po pagpiprito. Kung gusto nyo, tostadong-tostado talaga. Ayos na sa akin to eh. Ganito po ang itsura ng kabuti sa latang gagamitin ko, yung parang nasa Chinese restaurant. Pero kahit ano pong kabute, sariwa o yung nasa maliit na lata, basta tanggalin nyo yung sabaw. Eh ang lalaki nito eh, oh. Hihiwain ko muna ng mahaba at maninipis, katulad nito, oh. Pagkatapos magpainit po tayo ng bagong mantika. Bago na po yan, luma kasi yung ginamit ko nung una, madumi na eh. Tuyuin nyo po ng paper towels yung kabutit, matubig eh. Para pag ipinrito natin, hindi tumitilansik. O, mga 2 minutes lang to ha. Tanggalin ko na. Sasahal ko muna rito. Tapos yung mantika, ititira natin ha. May natirang konting mantika. Okay lang yan. Lagyan natin ng konting mantikilya. Butter! 2 tablespoons butter. Huwag niyo susunugin yung butter nyo ha. Medium heat lang hanggang sa mag-melt. Maglalagay tayo ng harina. 3 kutsara po ito ng harina. Sandali lang oh. Mga 15 seconds lang. Ilagay na natin itong ating sardinas sauce. 1 cup ng tubig. Or liquid seasoning. 1 tablespoon.
O, tapos maglagay po kayo ng isang kutsarang toyo't maalat na kasi eh. Maglagay tayo ng pritong sibuyas o kaya naman eh tinustang bawang. Ito po'y malutong, itong sibuyas na nakikita nyo. O kung gusto nyo pong tapikin ng konting asukal para tumamis-tamis ng konti, bahala po kayo. Huwag nyo pong ilalagay itong tostadong tortang sardinas kung hindi pa kayo kakain at magkakalarot-larot at lalambot lamang. Sayang ang ginawa nating sizzlingsardinas kung malambot po ito. Lagyan nyo ng kinchay, sibuyas na mura at saka natin ilagay itong ating kabuti sa lata. Luto na po kasi ito eh, kaya sa huli natin ilalagay. Maglagay pa rin tayo ng tostadong sibuyas o kaya naman ay tostadong bawang kung ano meron kayo.
Yan ang sinasabi natin, no? Sarsang-sarsa pa lang, ulam na. Yung mga rekadong inilahok ko naman po, eh, kayang-kaya ng budget natin. Madaling hanapin sa palengke, sa tindahan, meron.
Sabaw pa lang yan. Eh kung lalagyan pa natin ng sardinas patis sa taas. Hindi na masama. Tingnan nyo, susubo ko to ha. Sarap. Sizzling sardinas. Sizzling pa eh, oh. Ni. Gama na, try mo na.